Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa atin pong pagninilay ngayon sa mabuting balita na ayon pa din kay San Mateo, sa mga puntos na sinabi ng Panginoon ay nais nating bigyang nilay ang isa. At ito yung sinasabi niya na kaya kung ang iyong kanang mata ang nagbubuyo sa iyo sa kasalanan, alisin mo ito at itapon. No, hindi ko man ibig sabihin na literal na dudukitin ng mata o kung anumang bahagi ng katawan. Ang nais nating bigyan ng pansin ay yung maging malay tayo. No? Hindi man ito pagiging pesimista o nega, no? Kundi ito ay isang pagsisikap na dahil nga nais nating mapalapit kay Jesus, ay nais nating mabawasan yung tinatawag nating hadlang. At alam natin na tayo ay tao, na tayo ay nagkasala, na tayo ay nangangailangan lagi ng gabay ng Panginoon. At alam din natin na magandang alam natin kung ano yung kahinaan natin, no? Anong bahagi ng katawan natin ang alam nating bumibigay sa kasalanan, no? Halimbawa, sinabi ni Jesus yung mata, no? Ano ba ang aking pinaggagamitan ng mata, no? At alam natin na magkaiba yung napatingin sa tumititig, no? Kapag napatingin ka, hindi mo naman sinasadya, ay wala yon. Pero kung tumitig ka, at talagang nireplay mo pa, ni-zoom in pa, zoom out, eh talagang iba na po yun, no? Halimbawa, bibig ko ba ang nagiging sanhi ng kasalanan ko? Yung halimbawa, yung Marites, no? Pasintabi po sa mga may pangalang Marites, no? Ito ba ay nagdadala sa akin sa Panginoon? Nagdadala ba sa akin sa kapwa, no? Ang aking kamay, no? Saan ba naglalakbay kapag nag-i-internet, sa nagsusurfing, o di kaya kapag nag-scrolling, no? Alam ko ba kung saan dapat gamitin, no? Ang mga bagay na may kinalaman sa teknolohiya, no? Ako ba ay matapat, no, sa paggamit nito? O baka ginagamit ko sa cheating, no? Sana wag naman po, no? O di kaya yung tainga ko, no, saan ba lagi nakatutok, no? Sana hindi sa buhay ng may buhay, kundi sana ay sa kung ano ang ikalulugod ng Diyos, no? At ang aking puso, no, nasa na ang aking puso, no? Ano ang lagi kong hinahanap sa bawat araw? Anong kinasasabikan kong gawin? Sino ang kinasasabikan kong makausap? Sana nandun si Jesus, no? Sapagkat yan ang mga bagay na ating dapat pagnilayan araw-araw. Sino ang aking nasa guni-guni, nasa aking hiraya, nasa aking imagination, no? Sino ang aking iniisip kapag ako'y napapagod?
At sapagkat diyan tayo lalapit o lalayo sa Panginoon, na kung makikita natin na hindi na pala tayo dinadala sa kabutihan, aba, lagyan po natin ng solusyon, bigyan lunas ho natin. At tayo patulong sa ating Panginoon sapagkat siya ang tutulong sa atin upang lalong maging malapit sa Kanya. Pagpalain tayong lahat ng Diyos.